Rina, mahiram daw siya ng ilong mo.
Ayoko, sira.
Sira.
Ang alin na masisira?
Bakit ano palang ilong niya?
Di
Hindi tangos. Ano yun?
Anong tawag doon?
Di din
Dami pa pala eh.
Hindi pango.
Ayan, no.
Ano lang?
Di talaga pang.
Rina, mahiram daw siya ng ilong mo.
Ayoko, sira.
Malambot pa naman konti.
Ang alin na masisira?
Malambot pa ba, Rina?
Bakit ano palang ilong niya?
Malambot pa nga.
Di
Hindi tangos. Ano yun?
Anong tawag doon?
Magreklamo niya, magreklamo man yan pag hindi.
Hindi pango.
Ayan, no.
Ano lang?
Di talaga pang.
Kasama ka pa ba sa susunod, Rina?
Rina, mahiram daw siya ng ilong mo.
Ewan ko.
Ayoko, sira.
Sira.
Ang alin
Rina, mahiram daw siya ng ilong mo.
Para maano Ayoko, sira.
Sira.
oh, patay.
Ang alin na masisira?
Bakit ano palang ilong niya?
Di
Hindi tangos. Ano yun?
Anong tawag doon?
Di din pang.
Hindi pango.
Ayan, no.